Nasaktan ng husto ang Russia dahil sa matinding damage na sinapit ng Iran dahil sa pagtupad ng Israel sa kanilang pangako na kanilang aatakihin ang Iran bilang paghiganti sa ginawang dalawang malaking pag-atake nito noong nakaraang mga buwan tulad ng April at ngayong October one. Matapos lamang ang ilang oras matapos na magsagawa ng pag-atake ang Israel sa Iran, naglabas agad ng pahayag ang pamunuan ng Iran. Itinatago nila ang napakalaking damage na kanilang natamo. Dagdag pa ng Iran, lahat daw ng strike ng Israel ay successfully intercepted. At sa mga naturang pahayag, walang sinabi ang Iran na sila ay maghihiganti. Pero kalaunan, habang nalalaman na ng buong mundo ang tunay na sinapit ng Iran, meron ng balita na kumakalat na ayon sa Iran, mga one thousand ballistic missiles daw ang kanilang gagamitin bilang paghiganti naman sa Israel. Lalo na nang kinontra ng Israel ang pahayag ng Iran. Ayon kasi sa Iran, lahat daw ay na-intercept. Pero ayon sa Israel, zero interception ang nangyari. Ibig sabihin nito, lahat ng target ng Israel ay naging successful. At katunayan, ayon sa Israeli government, lahat daw ng warplanes nila matagumpay na nakabalik at wala man lang daw gasgas na nangyari. Ang larawan na inyong nakikita ay kuha ng satellite at ito ay sa lugar na kung saan nagsagawa ng pag-atake ang Israel. At ito ay magpapatunay na nagsisinungaling ang Iran. Ang larawan na nasa itaas na bahagi ay kuha noong October twenty-five, twenty twenty-four, isang araw bago umatake ang Israel. October twenty-six, alas dos ng madaling araw nang umatake ang Israel sa naturang lugar. October twenty-seven, muling naglabas ng satellite image at ito na ang naging resulta. Wasak na wasak ang naturang lugar. Pansin din, naging itim ito dahil malaking sunog ang nangyari. Ito namang isa ay September twenty-five, twenty twenty-four. Kitang-kita na ang mga gusali sa itaas na bahagi ay nariyan pa. Pero pagsapit ng October twenty-seven, twenty twenty-four, isang araw matapos ang isinagawang pag-atake ng Israel, wasak na wasak na ang mga gusaling ito. Ayon nga sa Israel, ang mga targets nila ay mga military facilities ng Iran. Ang mga gusali na tinutukoy ay mga pagawaan ng mga ballistic missiles, drones at rockets ng Iran na siya ring pinaniniwalaan na dito nagmula ang mga ballistic missiles na ginamit nito upang atakihin ang Israel noong October one. Ayon sa ulat, bago wasakin ang mga military facilities ng Iran, ay pinulbos muna ng Israel ang mga air defense system nito. Marami ang mga nagsasabi na ngayon ang magandang pagkakataon na muling umatake ang Israel sa Iran sapagkat pilay na pilay ngayon ang Iran. Marami sa mga defense system nito ang wasak at marami ring mga pagawaan ng missile ang wasak. Ang tanong, paano ito makakaapekto sa Russia at bakit nasaktan ng husto ang Russia? Alam niyo ba mga kaibigan, nang unti-unti nang nalalaman ng buong mundo ang matinding sinapit ng Iran, nanawagan na ang Iran sa United Nations Security Council. Nag-request ito ng meeting. Ito ay dahil sa ginawang strike ng Israel sa kanilang lugar. At ang request na ito ay sinuportahan ng Algeria, China at Russia. Masisentro ang meeting na ito. Una, tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel, kung ano ang magagawa ng United Nations Security Council. At ang pangalawa ay ang sinapit ng Iran. Lalo na na mismong Iranian military na ang nagsabi na apat sa kanilang mga sundalo ang kumpirmadong nasawi. Merong nagsasabing lima, pero apat man o lima, ang katotohanan may nasawi. Ayon sa ulat, napakalaki daw ng damage sa province of Tehran, sa Elam at sa Khuzestan. Dagdag pa sa ulat, twenty targets daw sa Iran ang successful na tinamaan ng Israel. Pero kung Israel ang magsasalita, more than twenty. Kumpirmado ding tinamaan ang mga port nito at maging ang oil refineries at ang energy infrastructures. At ang mga importante upang depensahan ang bansa ay ang defense system nito at ang missile manufacturing facilities. At sa malaking pinsalang ito, apektado ang Russia. Iniulat ng The Telegraph na ang Iran ay nagsusupply ng mga ballistic missile sa Russia panglaban ito sa Ukraine. At dahil nga nawasak ang weapons facilities ng Islamic Republic, hindi ito makakapag-supply ng ballistic missile sa Russia. At kung atin namang pagtutuunan ng pansin ang damdamin ng Ukraine, siguradong matutuwa dito ang Ukraine dahil medyo hihina ang kanilang kalaban na Russia. Kung baga, ang airstrike na isinagawa ng Israel sa Iran nakakatulong sa Ukraine at nakakasama sa Russia. At higit sa lahat, apektado ang bulsa ng Iran dahil sa matinding damage na natamo nito. At dahil nga sa wasak na wasak ang air defense system ng Iran, ito naman ay magbibigay ng kahihiyan sa Russia. Bakit? Sapagkat ang air defense system ng Iran na tinatawag na S three hundred ay gawa sa Russia. Ngayon, kung madali itong nawasak ng Israel at ayon nga sa balita, nawasak nga talaga, lumalabas na ang air defense system ng Russia ay hindi pala kasing galing ng mga air defense system ng Israel at ng United States of America. Ang pagkawasak ng air defense system ng Iran ay pagkawasak din ng reputation ni Vladimir Putin.
At ang pagkasira ng Iranian solid fuel plenary mixers. At kung nanaisin talaga nilang mag-supply ng ballistic missile sa Russia, ay mapipilitan silang ang kanilang ipadala ay short-range ballistic missiles na lang. Dahil kung uunahin nila ang Russia na bigyan ng long-range ballistic missile, sila naman ang mawawalan. Ayon naman sa mga eksperto, ang pagkasira ng mga drones facilities ng Iran ay hindi gaanong makakaapekto sa Russia. Kahit na ganito kalaki ang damage na natamo ng Iran, meron pa ring banta ang Israel. Ayon sa Israel, kung muling aatake ang Iran sa kanilang lugar, ay ipapakita raw ng Israel kung gaano ang totoong gagawing pag-atake nito. Dagdag pa ng Israel, ang kanilang ginawang pag-atake noong Sabado ay small portion lamang ng kanilang puwersa. Ibig sabihin, hindi pa ito full scale. Ayon nga sa pahayag ni Daniel Hagari, hindi raw ito ang huli na kanilang pag-atake sa Iran. Marahil sa mga banta ng Israel, ito ang dahilan kung bakit napilitan ng tumawag ang Iran sa United Nations Security Council upang umaksyon sa ginagawa ng Israel. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa request ng Iran sa United Nations Security Council laban sa Israel? Gamitin lamang ang ating comment section para sa inyong mga opinyon. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe na rin ng channel na ito para maging updated ka sa ating mga susunod na upload. Thank you so much for watching. May God bless you and goodbye.